Kadalasang iniisip ng karamihan na ang mga introvert ay mahiyain, tahimik o socially awkward, at mas gusto nilang manatili sa loob ng bahay o iwasan ang mga tao. Pero yun ay bahagi lamang ng kwento. Ang ilang introvert ay street smart. Tahimik na nag-navigate sa urban landscape ng may eksaktong atensyon, kamalayan at halos nakakagulat na intuition. Hindi lang sila basta naglalakad sa kalye. Binabasa nila ito, sinusuri at ina-anticipate ang mga panganib na madalas hindi namamalayan ng iba. Sa mundong puno ng mga hindi tiyak, ang mga introvert na ito ay nakakaligtas at umuunlad sa pamamagitan ng pagmamasid, estratehiya at banayad na kontrol sa kanilang kapaligiran. Narito ang mga kahali-halinang katotohanan tungkol sa mga street-smart introvert na nakikita sa kanilang relasyon sa mga kalye, pampublikong lugar at ritmo ng urban life. Number 1. Kaya nilang basahin ang enerhiya ng isang kalye sa loob lang ng ilang segundo. Ang mga street-smart introvert ay hindi lang basta naglalakad. Pinagmamasdan nila ang lahat ng nakapaligid sa kanila. Mula sa postura ng isang estranghero hanggang sa pagitan ng mga naglalakad, nakukuha nila ang mga maliliit na senyales na kadalasan ay hindi napapansin ng iba. Halimbawa, paglalakad sa tabi ng isang kapehan at nakakaramdam ng tensyon sa hangin kahit na mukhang kalmado ang lugar. Yung nerbiyosong sulyap ng isang waiter o yung paraan ng isang grupo sa pagpasok na nagtagal ng kaunti. Narehistro lahat ito ng introvert sa loob lang ng ilang segundo. Para sa kanila, puno ang kalye ng mga senyales, tahimik na alarma, micro-interactions, at pattern ng presensya at pagkawala. Kung saan karamihan ay nakikita lang ang mga gusali at bangketa, nakikita ng mga introvert ang isang dynamic na mapa ng mga potensyal na banta at oportunidad na nagbibigay daan sa kanila na agad baguhin ang daan o kilos. Ang kanilang intuition ay hindi paranoia. Ito ay sinanay na atensyon, isang mental radar na maingat na nakatune sa banayad na enerhiya ng kalye. Number 2, naglalakad sila na para bang mas kilala nila ang kalye kaysa sa mga lokal. Kahit sa isang lugar na hindi pa nila nararating, kumikilos ang mga street-smart introvert na parang lokal na nakatira doon. Ang kanilang mga hakbang ay maingat, matatag at nakaayon sa natural na daloy ng tao at trapiko.
Na-memorize na nila ang kapaligiran sa subconscious, mga alley na pwedeng takbuhan, mga blind corner na dapat iwasan, at mga escape route kung sakaling may mangyari. Para sa isang kaswal na nakamasid, parang effortless ito, na parang matagal na silang nakatira doon. Pero sa katotohanan, ito ay dahil sa kanilang tuloy-tuloy na atensyon sa detalye at mental mapping na nagpapakita sa kanila na parang alam nila lahat. Bawat liko, bawat paghinto, at bawat judgment ay kalkulado para sa kaligtasan, kahusayan, at discretion. Kahit isang kalye na bago sa kanila ay pwedeng maging pamilyar dahil palagi silang nag-aanalisa, nag-iimbak at nag-a-anticipate na parang isang naglalakad na cyclopedia ng urban survival. Number 3, mabilis nilang maramdaman kung sila ay sinusundan. Madalas na may tahimik na internal checklist ang mga introvert sa kanilang paligid na nagpapataas ng kanilang kamalayan sa mga maliliit na banta. Napapansin nila ang isang tao na sumusunod sa kanilang bilis, isang anino na matagal maglaho, o ang kakaibang kawalan ng karaniwang ingay sa isang lungsod. Hindi tulad ng karamihan, bihira nilang kailanganing tignan ang kanilang balikat na proseso na ng kanilang intuition ang panganib. Halimbawa, naglalakad sila sa isang tahimik na kalye at naramdaman ang presensya ng isang bagay na kakaiba kahit wala pang nangyari. Ang pakiramdam na ito ay nagtitrigger ng mga serye ng internal calculations. Dapat ba nilang baguhin ang bilis, tumawid sa kalsada, o pumasok sa isang tindahan? Ang kakayahang ito ay hindi lamang paranoia. Ito ay heightened situational awareness. Isang kasanayan na na-develop sa pamamagitan ng mahabang panahon ng maingat na pagmamasid at tahimik na pagninilay. Madalas na nauuna ang mga street-smart introverts sa panganib bago pa man ito maging realidad. Number 4, hindi nila ipinapaalam sa iba kung saan sila pupunta. Ang mga introvert ay likas na pinahahalagahan ang privacy at kapag nagna-navigate sa mga pampublikong lugar, ito ay nagiging strategic misdirection. Maaaring huminto sila para tignan ang kanilang phone, pumasok sa isang tindahan na hindi naman kailangan, o maglakad ng may kaunting paligoy-ligoy. Lahat ito para siguraduhin na hindi mahuhulaan ng sino man ang susunod nilang hakbang. Ang kilos na ito ay banayad at effortless, bahagi ng kanilang natural survival toolkit. Ang layunin nila ay hindi panlilinlang para sa sarili, kundi kontrol at kaligtasan. Sa pamamagitan ng pagtatago ng kanilang tunay na destinasyon, pinananatili ng mga introvert ang otonomiya sa kanilang galaw. Isa itong tahimik na kapangyarihan. Walang nakakaalam kung saan sila patungo, at ang kawalang katiyakan na yon mismo ay nagiging proteksyon. Para sa kanila, ang paglalakad ay hindi lang simpleng pagpunta mula point A papuntang point B. Ito ay isang maingat na pinlanong ehersisyo ng discretion at kontrol.
Number 5. Kaya nilang mabilis na magbago mula sa pagiging hindi nakikita patungo sa pagiging nakakatakot. Karamihan sa mga introvert ay mas gustong manatiling invisible, tahimik na nakikisabay sa paligid. Pero kapag kinakailangan, kayang-kaya nilang magpakita ng presensya sa isang iglap. Isang pagbabago sa postura, maingat at matatag na sulyap, o bahagyang paghigpit ng panga ay kayang magpahinto sa mga tao sa kanilang ginagawa. Hindi ito tungkol sa aggression, ito ay tungkol sa pagtatakda ng hangganan ng hindi nagsasalita. Halimbawa, sa isang tahimik na kalye sa gabi, may introvert na naglalakad. Bigla niyang tinutukan ng mata ang isang kahina-hinalang tao, tumayo ng mas matangkad at naglakad ng may kumpiyansa. Ang epekto ay agad-agad. Yung taong yon ay nag-recalibrate at umatras. Pinapakita ng mga introvert na ang katahimikan ay hindi kahinaan. Maaari itong magdala ng kapangyarihan, presensya at otoridad kapag kinakailangan. Ang kanilang pagiging invisible at kakayahang mang-intimidate ay dalawang mukha ng parehong protective strategy. Number 6, mas nagtitiwala sila sa katahimikan kaysa sa mga palatandaan o mapa. Binabasa ng mga street-smart introvert ang kapaligiran sa paraan na hindi kayang gayahin ng teknolohiya. Pinapansin nila ang mga pinakasimpleng tunog, yung echo ng mga hakbang sa konkreto, yung biglang pagkawala ng ingay ng trapiko, o yung banayad na kaluskos ng dahon na nagpapahiwatig ng galaw. Ang mga tunog na ito o ang kawalan nila ay kadalasang nagpapakita ng mas marami kaysa sa mga GPS directions. Ang tahimik na eskinita, isang parke na walang tao, o biglang paghinto ng ingay sa lungsod ay nagsasabi sa kanila kung aling lugar ang ligtas at alin ang may nakatagong panganib. Natututo silang mag-navigate sa mga kalye sa pamamagitan ng pagmamasid, intuition at tunog kaysa puro pagtingin sa mapa o mga palatandaan. Para sa mga introvert, puno ang mundo ng mga impormasyon at ang pag-intindi sa katahimikan nito ay kasing halaga ng pagbasa ng ingay nito. Number 7. Eksperto sila sa pag-iwas sa mga drama sa kalye bago pa man magsimula. Bihirang masapul ang mga street-smart introvert na mga away, agresibong grupo o komprontasyon. Napapansin nila agad ang mga banayad na senyales ng papalapit na gulo. Yung paraan ng isang grupo na nagtitipon, tensyon sa galaw ng isang tao, o biglang pagtaas ng tunog sa isang karaniwang tahimik na lugar.
Bago pa man makilala ng karamihan ang panganib, kumikilos na ang mga introvert. Lumiliko ng maaga, bumabagal ng paglalakad, o dumadaan sa isang side street. Ang kanilang kasanayan ay hindi lamang sa pag-react sa panganib kapag lumitaw na. Ito ay sa pagpigil nito bago pa man mangyari. Ang proactive na kamalayan na ito ang nagpapalakas sa kanila. Ang survival sa kalye ay hindi tungkol sa kakayahan. Ito ay tungkol sa foresight, pagmamasid at tahimik na kumpiyansa na iwasan ang gulo bago ito makarating sa'yo. At number 8, mas mahirap silang nakawan o linlangin kaysa sa iniisip ng mga extrovert. Maraming introvert ang halos invisible sa mga magnanakaw at scammer. Hindi sila palaging nagbabahagi ng impormasyon, bihirang magpakita ng ari-arian, at laging nakafocus. Kaya mahirap silang hulaan at targetin. Madalas iniiwasan sila ng mga opportunistic na tao dahil nakakatakot ang tahimik, alerto at maingat nilang kilos sa hindi inaasahang paraan. Halimbawa, habang naglalakad sa isang mataong pamilihan o abalang kalye, maaring mukhang kalmado o detached ang isang street-smart introvert. Pero sa loob, binibilang nila ang bawat interaksyon, bawat anggulo, at bawat potensyal na banta. Ang katahimikan nila ay armor, ang kamalayan nila ay kalasag, at ang discretion nila ay sandata. Hindi nila kailangan magmukhang nakakatakot. Sapat na ang kanilang presensya upang siguraduhin na hindi sila madaling mabiktima. Ang mga street-smart introvert ay hindi naliligaw sa isip o tahimik lang na tagamasid. Sila ang tahimik na tagapagbantay ng mga kalye, palaging nagmamasid, nagsusuri at pinoprotektahan ang sarili ng may banayad na eksaktong kilos. Ang kanilang mga estratehiya tulad ng pagiging invisible, anticipation, pakikinig sa mga tunog, misdirection at kontroladong presensya ay nagpapahintulot sa kanila na mag-navigate sa urban world ng ligtas at mahusay. Kaya sa susunod na makita mo ang isang introvert na tahimik na naglalakad sa mataong kalye, tandaan, hindi lang sila basta pupunta mula point A hanggang point B. Binabasa nila, tinatansya at nananatiling one step ahead na bihirang mapansin ng iba. Sa magulong mundo, ang kanilang tahimik na vigilance ay isang superpower. Paalala na ang pagmamasid, pasensya at kamalayan ay pwedeng maging mas malakas kaysa sa ingay, gulo o puwersang pisikal. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to.
Shoutout kay Ronnie Talosig. Sabi niya, sabi nga privacy is power and people can't ruin what they don't know. Kaya I'd rather win in silence than lose in public. Kasi madalas sharing your goals and progress with everyone can invite doubt, envy, or interference from people who may not genuinely support you. Moving in silence protects your vision from negativity and distraction from people na hindi nila gustong umangat ka kasi ayaw nilang maiwan sa ibaba. Hindi mo naman talaga kailangan ng external validation or public recognition kasi hindi lahat ng mga pumapalakpak ay totoong nagbubunyi sa tagumpay mo. Winning celebrated in silence with God and your loved ones is the best. Sabi naman ni Vicarus, sa mundo na kinukuha sa pabilisan, para sa mga introvert naman mas ninanamnam ang kasalukuyang kapayapaan na magagamit sa katagalan. At ayon naman kay Nen for Yoku, yung mga tao kasing addict sa validation at winning ay kadalasang associated sa pagiging narcissist. Kaya minsan madali silang masaktan kapag hindi nakuha ang gusto o sumablay. Minsan madali silang manghina o mairita kapag hindi pumapabor sa kanila ang sitwasyon. Tandaan na unpredictable ang buhay. Kahit planuhin mong mabuti ang mga bagay-bagay, minsan nangyayari ang kabaliktaran at hindi lahat ng validation ay makukuha mo at hindi ka laging panalo sa buhay. At shoutout din kila Shai Desirdo, Berner Takay, Amid Labrada, Marie Delightworker, Patterson Gals, Abner Hulguin, Alfonso Jr. Marcelino, Annalyn Granada, Malia Mumena Bantas, Pax Tumulak, Junjun Perang, Law and Order, Lorena Bintas, Kalayaan Kapayapaan, One Klitink, Jola Short Video, Ramlat, Kay Molino, Janice De La Cruz, Michiko Tobayashi, Nick Reyes, at kay Kati. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung bakit loser daw ang mga introvert? Panoorin mo sa video na to.